Alam niyo po, nowadays, parang na-water down na masyado tong word na love. Ano nga ba yung greatest love of all? Nasusulat yan, sabi ni Whitney Houston. <laughs> The late Whitney Houston.
Mm.
Learning to love yourself. It is the greatest love of all. Hindi na po ako kakanta dahil alam niyo yan.
Oo nga.
Eh. Kasi nga po, minsan, you're trying to draw love. Kumu- kumukuha ka ng pagmamahal sa iba. Kaya kahit ikaw, nauubos na rin. Alam mo yon, bigay ka ng bigay, and then pag wala ka na maibigay, nakahanap ka ng taker o user-friendly na tao, hahanap naman siya na iba kasi wala ka na maibigay.
Mhm.
Eh, hindi mo masisi sarili mo kasi ikaw nga parang feeling mo, ibang tao magbibigay sa'yo ng fulfillment, kaya parang sisisi mo pa yung sarili mo. Minsan ba naisip mo ba yon? Yung, Lord, bakit ba ako ganito? O kaya naman, parang wala akong kwenta sa mundo natin ngayon na puno ng comparison, lalo na magbabrowse ka sa social media ngayon, di ba? Sila may mga jowa, ikaw wala, o may date and all. Sa trabaho, mag-comparison tayo, relationship. Madali po tayo madala sa lies of the enemy, yung mga kasinungalingan po na binabato ng uh, kaaway o ni Satanas na hindi tayo enough. Pero teka, sino nga ba may final say pagdating sa identity mo? Of course, yung creator natin, ano, yung nag-create po sa atin. Alam mo ba, ba sabi sa Bible? Kilala niyo ako, sabi ng isang psalmist, dahil kayo ang lumikha sa akin. Kausap niya ang Diyos habang nagdadasal siya. Kayo ang humugi sa akin sa sinapupunan pa lang ng aking ina. Kaya sabi po ng verse natin ngayon sa Salmo one hundred thirty-nine verse fourteen, pinupuri ko kayo dahil kahanga-hanga ang pagkakalikha niyo sa akin. Nalalaman ko na ang inyong mga gawa ay tunay na kahanga-hanga. Ano po sinasabi na to? Sabi po sa Salmo na to, mismo si Lord daw ang lumikha sa atin. So sa mga taong parang feeling mo, wala nagmamahal sa akin, wala akong kwenta. No, si Lord po, He designed every part of you. Sabi nga sa Bible, we are created in His image and likeness. Yung kalakasan mo, yung personalidad mo, even yung mga pagka nakita mo, kakulangan mo o may flaws ka na tinatawag. We are fearfully and wonderfully made, sabi po sa English version ng binasa natin. Ibig sabihin, hindi ka aksidente, hindi ka sablay, at lalong hindi ka less than valuable sa ibang tao. Kaya kung minsan gusto nating may babago sa ating sarili, mag, gusto mo mag-fit sa standard ng opinion ng iba, pero ang tanong, sino ba ang may nakakaalam kung sino ka talaga at ano ba talaga ang purpose ng pagkakagawa sa'yo? Of course, yung mismo lumikha sa'yo ang merong uh, kapasidad mag-describe ng purpose mo. Ang identity mo ay hindi nakabase sa opinion ng iba, hindi po nakabase sa achievements natin o sa itsura natin. Ang identity mo ay galing ka sa Diyos, nilikha ka niya at may purpose siya sa'yo. Kaya kapatid, it's time to stop believing yung mga kasinungalingan ng kaaway and start walking in the truth na ikaw ay kinreate ng Diyos para sa magandang purpose. Every time nadi-discourage ka, hindi tao kukumpleto sa'yo, hindi partner ang kukumpleto sa'yo, si Lord ang kukumpleto sa'yo. Pag meron kang relasyon sa Diyos, you have everything. Hindi ka factory defect, ikaw ay masterpiece ng Diyos. So again, gusto ko lang po kayo encourage sa mga in love ngayon, good for you. At sa mga tao pong parang feeling mo kailan darating, alam mo si Lord, hindi ko alam kung may darating, hindi ko alam kung basta may perfect timing si Lord. Makontento po tayo na tayo ay mahal ng Diyos at matuto tayong mahalin natin ang sarili natin dahil we are fearfully and wonderfully made. Salmo one thirty-nine verse fourteen, pinupuri ko kayo dahil kahanga-hanga ang pagkakalikha niyo sa akin. Nalalaman ko na ang inyong mga gawa ay tunay na kahanga-hanga. Lord, maraming salamat dahil alam namin na ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan sa amin. Ikaw din, Lord, ang Diyos na lumikha sa amin. Kaya Panginoon, dinadalangin namin ang mga kababayan namin ngayon na feeling nila hindi sila kumpleto kung wala silang kapartner or maaaring uh, nawalan sila ng uh, irog ngayong panahon na to. Lord, ikuntento mo sila knowing the fact na mahal mo sila at sila kinrate mo for a purpose. Salamat, Lord, sa araw na to.
The Daily Bread
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.